Kahila sa inyong mga naong doon ako kay sulo-sulo ninyo mga pagkaon ug sudan-sudan basig. Ah, ikaw. Basig ito ko sula-sula niyo. Mga pagkaon ha, basig dagko niyo mga bukog ha, basig mo na.
Ate Dora, niuli na si Papa Ate Dora, gikan sila naginom siyang kumpare, paridunyok niya.
Wala pa man si Papa Elsa kay grabe kay bugas sa kusina.
Ate Dora, gigutom na di ako, Ate Dora, tinawas yomi o natulog, wapay kaon.
Luoy bitaw kay ta Elsa kay si Papa sige rag inom ginahuna wala ta niya ginahuna.
Yara bang barkada yung ginaw na ate. Ate, nana may lungag na kanon, kay gutom na ko.
Pata kalungag mayumi kay si Papa tuwa sa barkada niya sige inom.
Nasud kaluoy si Papa sa tuwa, Ate Dora, ba bisag bisara. Karon pa ka na yume, dugay na si Papa nag-inana oy.
Buhaton lang nato si Papa diri ayumi ug Elsa kay basig na to dala bugas.
Ate, wato na nato si Papa dinhi.
Asa man ni mga bataan eh. Naglungag na ba kan sila ro? Bantay lang na ako ni mga bataan. Ko ba ya karon lang ni mga bataan. Ay, ang mga panuha ko na sige paglingkod-lingkod sa bangko. Dora, Elsa, ano mo yung gilungag diha? Gigutom ko ba na sige kong inom dila kumpare.
Unsa may lungagon pa na wa may bugas.
Siguro manggod mo ang inom pa. Dili manggod bugas nato. Pa, nagdala na kag bugas pa, gutom na gud ko.
Ah, kamaayo ra ninyo. Ako pa may hasul-hasulo ninyo ano yung pagkaon. Paningkamot mo kay dagko na kay magbukog.
Dapat pa ikaw naguna-una namo pa. Ikaw man amahan namo. Kami unaha pa, ayaw imong barkada.
Tagaay mi kwarta pa be kay palit na mo og bugas 1 ka kilo og sudan 1 ka gramo.
Palit mi og ginamos pa 1 ka gramo.
Kahila sa inyong mga naong doon ako kay sulo-sulo ninyo mga pagkaon ug sudan-sudan basig. Ah, ikaw. Basig ito na yung sula-sula niyo. Mga pagkaon ha, basig dagko niyo mga bukog ha, basig mo na.